Attorney Harold, ito po ba nangyayari ngayon sa atin sa national? Sa palagay po ba ninyo, mai-apply natin ito sa ating probinsya, lalo-lalo na sa local legislature?
Opo, ma-apply po natin yan dito sa probinsya, sa ating mga bayan at sa ating mga barangay. Yung political setup po ng ating mga bayan, corporate setup rin yan, parang national din po. Ang national natin ay corporate body, nasa Constitution yan, nineteen eighty-seven. Ang ating Isabela, ang ating probinsya, bayan at mga barangay, parang corporate body po yan ayon sa local government code. At yung distribution ng power pareho din. Merong executive, merong legislative, at merong judiciary. Yung executive po ng bansa natin ay president, sa probinsya governor, ang bayan ay mayor, ang legislative sa National Senate Congress, dito sa ating lalawigan board, dito sa ating bayan ay yung Sangguniang Bayan. At tandaan po ninyo, yung lahat ng ginagawa ng mayor ay dapat sang-ayon sa ginagawa ng, sa pinasa ng sanggunian. Hindi pwedeng gumawa ang mayor na hindi sinuportahan ng sanggunian at at the same time, hindi pwedeng mag-execute o mag-utos o magpasara ang sanggunian dahil ang mayor lamang ang may gawa niyan.